Sa loob ng maraming taon, sinabihan ang mga kalalakihan na itago ang kanilang mga pagnanasa na mahiya sa isa sa mga pinakanatural na bagay na kayang gawin ng katawan. Ngunit paano kung ang mismong gawaing iyon, ang masturbasyon, ay maaaring aktwal na protektahan ang iyong prostate at pahabain ang kalidad ng iyong buhay? Ako si Doctor Mila de la Paz, isang eksperto sa kalusugan ng kalalakihan na may higit sa thirty taon na karanasan sa pagtulong sa mga nakatatandang kalalakihan na maibalik ang kanilang sigla at kumpiyansa. Karamihan sa mga lalaki ay iniisip na ito'y tungkol lamang sa kasiyahan, ngunit iba ang sinasabi ng agham. Sa video na ito, ibubunyag ko ang anim na makapangyarihang paraan kung paano sinusuportahan ng masturbasyon ang kalusugan ng prostate, balanse ng hormone at pagtanda. At kung mananatili kayo sa akin, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gawin ng ligtas, natural at may balanse. Bago tayo magpatuloy, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pindutin na po ninyo ang button na yan at huwag kalimutan ang bell icon para hindi ninyo mapalampas ang mahahalagang kaalaman sa kalusugan na ginawa para sa mga lalaking tulad ninyo. Kung nakakatulong sa inyo ang video na ito sa ngayon, mag-type ng isa sa mga komento upang ipaalam sa akin na kasama ko kayo. Kung hindi, mag-type ng zero at sabihin sa akin kung paano ko pa mapapabuti ang mga video na ito para sa inyo. Kaya't magsimula na tayo sa unang nakakagulat na benepisyo, isa na hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki, ngunit lubos na mahalaga habang tayo ay tumatanda. Un, pinabuting sirkulasyon ng dugo, isang mahalagang daluyan ng buhay para sa iyong prostate. Bilang isang doktor na nagtrabaho kasama ang mga nakatatandang lalaki sa loob ng tatlong dekada, nakita ko mismo kung ano ang kayang gawin ng mahinang sirkulasyon sa prostate. Ito ay madalas na mabagal, tahimik at lubhang mapanira. Karamihan sa mga lalaki ay hindi napapansin ang mga senyales hanggang sa sila'y pabalik-balik na gumigising sa gabi para umihi o nagsisimula ng makaramdam ng isang mapurol at palagiang presyon sa kanilang balakang. Ang hindi napagtatanto ng marami ay nasa kaibuturan ng mga sintomas na ito ay isang bagay na napakapayak, napakababaw ang daloy ng dugo o mas tumpak ang kakulangan nito. Ang prostate ay isang maliit na glandula, ngunit nangangailangan ito ng malakas at tuloy-tuloy na supply ng oxygen at mga sustansya tulad ng iyong puso o utak. Kung walang maayos na sirkulasyon ang mga tissue sa loob ng iyong prostate, ay nagsisimulang manigas, magutom at magdusa.
Ang mga dumi ay naiipon, bumabagal ang paggaling, at mas nagiging posible ang pamamaga. Ito ay parang isang hardin na may baradong patubig. Hindi ka makakaasa ng malusog na paglago kung walang dumadaloy. At diyan pumapasok ang masturbasyon hindi bilang isang nakokonsensyang kasiyahan, kundi bilang isang therapeutic na gawain ng pangangalaga sa sarili. Kita ninyo kapag kayo ay nagmamasturbate, hindi lang kayo naglalabas ng tensyon. Pinasisigla ninyo ang malalalim na kalamnan sa balakang pinapataas ang daloy ng dugo sa buong rehiyon at literal na pinaliliguan ang inyong prostate sa sariwa at mayaman sa oxygen na dugo. Ito ay tulad ng pagbibigay sa inyong glandula ng isang mainit at masustansyang pagbanlaw mula sa loob. Hindi ito haka-haka. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang regular na self-stimulation ay makabuluhang nagpapataas ng sirkulasyon ng dugo sa balakang at sa paglipas ng panahon ito ay nangangahulugan ng mas mahusay na kalusugan ng tissue, nabawasang pananatili ng likido at mas mababang panganib ng mga karaniwang issue sa prostate tulad ng talamak na pamamaga at maging ng B P H. At narito ang magandang katotohanan, walang tableta sa merkado ang kayang gawin ang natural na disenyo ng iyong katawan na gawin kapag ito'y inaalagaan sa ganitong paraan. Ang benepisyong ito ay pinakamalakas at pinakamalinaw sa mga lalaking regular na nagmamasturbate hindi sa pilitan, hindi sobra-sobra, kundi tuloy-tuloy at may kamalayan. Para sa kanila, ang mga resulta ay hindi lang bahagya. Ito ay nasusukat. Kaya kung ikaw ay isang taong tinuruan na iwasan ang bahaging ito ng iyong sarili, hayaan ninyo akong maging unang magsabi oras na para pag-isipang muli ang mga sinabi sa inyo. Dahil ang sirkulasyon ay hindi lamang tungkol sa dugo, ito ay tungkol sa buhay, enerhiya at pangmatagalang proteksyon ng prostate. At kung nagulat kayo diyan, maghintay kayo hanggang sa marinig ninyo kung paano maaring alisin ng simpleng gawin na ito ang pamamaga at panatilihing malinis ang inyong glandula mula sa loob. Magpatuloy tayo sa ikalawang benepisyo. Kung nandito pa rin kayo at tumatagos sa inyo ang mensaheng ito, mag-type ng isa sa mga komento upang ipaalam sa akin na sineseryoso ninyo ang paglalakbay na ito. Ngayon, magpatuloy tayo sa susunod na makapangyarihang kaalaman. Do, pagbawas ng pamamaga. Paglilinis sa kung ano ang dahan-dahang sumisira sa iyo. Sa lahat ng taon ko sa pagsasanay, natuklasan ko na isa sa mga pinakaminamaliit na banta sa kalusugan ng prostate ay hindi isang bagay na maingay o halata. Ito ay ang tahimik na talamak na pamamaga.
Dahan-dahan itong pumapasok ng walang babala. Isang araw ay ayos ka lang at sa susunod nakakaramdam ka na ng presyon kapag nakaupo, pagkaapurang umihi, kapag sinusubukang matulog, o yung masamang pakiramdam ng hapdi kapag umiihi. At narito ang hindi alam ng karamihan sa mga lalaki. Sa likod ng mga sintomas na yon ay madalas na iisang bagay ang nananatiling likido ng prostate na hindi nailabas. Ang prostate ay natural na gumagawa ng likido araw-araw, mayroon man o wala kayong sexual na aktibidad. At kung ang likidong yon ay hindi regular na inilalabas, nagsisimula itong maipon. Ito ay kumakapal, nagiging sanhi ng iritasyon, at sa paglipas ng panahon, humahantong iyon sa pamamaga, paninikip at kakulangan sa ginhawa. Ngunit merong isang makapangyarihang natural na solusyon, isa na hindi nabibili sa bote o nangangailangan ng appointment sa doktor. Ito ay ang regular na ejaculation sa pamamagitan ng masturbasyon. Kapag ang isang lalaki ay nagmamasturbate at nag-ejaculate, hindi lang siya nag-aalis ng stress. Aktibo niyang nililinis ang kanyang prostate mula sa mga naipong likido na kung hindi ay mananatili masisira at magdudulot ng pamamaga. Ito ay isang pag-flush, isang pagbanlaw, isang natural na detox para sa glandula na madalas na nagdurusa sa katahimikan. At ang benepisyong ito ay pinakamalinaw at pinakakonsistent sa mga lalaking regular na nagmamasturbate, hindi paminsan-minsan, hindi lang kapag sila ay nababagot, kundi bilang isang may kamalayan at tuloy-tuloy na gawain ng pangangalaga sa sarili. Nakakita na ako ng mga lalaki sa kanilang seventies at eighties na hindi na nagdurusa sa palagiang pakiramdam ng presyon o sa dahan-dahang pagkaapurang umihi sa gabi, hindi dahil uminom sila ng bagong gamot, kundi dahil muli nilang kinonekta ang natural na ritmo ng kanilang katawan at inilabas kung ano ang hindi dapat naroroon. At sa bawat pagkakataong ginawa nila yon, binawasan nila ang pamamaga mula sa loob. Isipin ninyo ito ng ganito, hahayaan mo bang manatili ang maruming tubig sa radiator ng iyong sasakyan? Siyempre hindi. Kaya bakit mo hahayaang manatili ito sa iyong prostate? Kung ito ay tumama sa inyo, alamin ninyo ito, kung ano ang ginagawa ninyo ng pribado ay maaaring ang inyong pinakamahusay na depensa laban sa pangmatagalang pinsala. At ngayon, malapit na nating talakayin ang isang bagay na mas kamangha-mangha kung paano hindi lamang naaapektuhan ng gawin na ito ang iyong katawan, kundi kung paano nito binabago ang iyong mga hormone at emosyon para sa mas malalim na paggaling.
Ipagpatuloy natin. three. Balanse sa hormones at emotional na paggaling. Ang nakatagong reset button. Hindi napagtatanto ng karamihan sa mga lalaki kung gaano kalaki ang impluwensya ng mga hormone sa kanilang prostate at sa kanilang pangkalahatang kalusugan. Ngunit habang tayo ay tumatanda, ang ating panloob na kimika ay nagsisimulang magbago. Dahan-dahang bumababa ang testosterone habang ang cortisol, ang stress hormone, ay tumataas. At ang kawalan ng balanseng ito ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong enerhiya o kalooban. Maaari itong mag-trigger ng pamamaga, bawasan ng iyong immune response, at tahimik na sirain ang paggana ng iyong prostate sa paglipas ng panahon. Ngayon dito ito nagiging personal. Nakausap ko na ang hindi mabilang na mga lalaki na higit sa sista na tahimik na umamin na hindi na nila nararamdaman ang kanilang sarili hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal. Magagalitin, walang koneksyon at balisa ng walang dahilan. Ang hindi nila alam ay wala sa balanse ang kanilang mga hormone at nawala sa kanilang katawan ang isa sa pinakamadaling paraan para mag-reset. Ang masturbasyon na ginagawa ng regular at may kamalayan ay higit pa sa isang paglabas. Ito ay isang buong katawan na hormonal na pag-calibrate muli. Sa bawat pag-abot mo sa sukdulan, tumutugon ang iyong utak sa pamamagitan ng paglalabas ng isang bugso ng mga feel-good na chemical endorphins para maibsan ang sakit oxytocin, para pakalmahin ang iyong mga ugat dopamine, para pasiglahin ang iyong kalooban at isang banayad na alon ng testosterone upang paalalahanan ng iyong katawan na ito ay buhay na buhay pa. Ang mga pagbabagong chemical na ito ay hindi lamang nakakatulong sa iyong pakiramdam. Lumilikha ito ng isang ripple effect sa buong katawan na bawasang pagkabalisa, mas mababang cortisol, pinabuting pagtulog, mas malinaw na pag-iisip. At para sa iyong prostate, mahalaga ang pagkakaisang ito. Ang balanseng hormones ay nakakatulong na kontrolin ang pamamaga, pabutihin ang daloy ng dugo at suportahan ang pag-aayos ng tissue. Nakita ko ang pagkakaiba sa mga lalaking ginagawang consistent na bahagi ito ng kanilang pangangalaga sa sarili. Hindi lang sila gumaan ang pakiramdam, sila ay gumagalaw sa buhay ng may higit na kumpiyansa, kalinawan at koneksyon sa kanilang sariling kalusugan. At sinusuportahan ito ng agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang regular na paglabas ng sexual na enerhiya ay humahantong sa isang mas matatag na kapaligiran ng hormonal, lalo na sa mga nakatatandang lalaki. Ngunit ang benepisyong ito ay hindi nangyayari sa isang beses sa isang buwan na pagbibigay lugod.
Ito ay pinakamalakas at pinakamalinaw sa mga pumipili sa gawaing ito ng regular, hindi sapilitan, kundi sinasadya. Para sa kanila, ito ay nagiging isang tahimik na ritual na nagpapanumbalik ng balanse at kapayapaan sa loob ng katawan. At speaking of kapayapaan, meron pang ibang mas kritikal na nangyayari sa likod ng mga eksena. Dahil kapag ang mga likidong ito ay naiipon at binabalewala mo ang prosesong ito, isa pang mapanganib na problema ang nagsisimulang lumaki sa kaibuturan ng iyong prostate. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Kung nanonood pa rin kayo at nakikita ninyong mahalaga ang mensaheng ito, mag-type ng isa sa mga komento upang ipaalam sa akin na nananatili kayong nakatuon. Ngayon, magpatuloy tayo sa ikaapat na makapangyarihang benepisyo. four. Pag-iwas sa prostate congestion. Pag-alis sa presyon na hindi mo nakikita. Isa sa mga pinaka-napapabayaan na banta sa prostate ng isang lalaki ay hindi isang bagay na lumalabas agad sa isang lab test. Hindi ito sumisigaw o nagdudulot ng matinding sakit. Dahan-dahan itong nabubuo tahimik sa paglipas ng panahon. At pagkatapos, isang araw bigla itong aatake. Tinutukoy ko ang prostate congestion o paninikip ng prostate. Kita ninyo, ang prostate ay hindi lang basta nakaupo. Kahit na hindi kayo sexual na aktibo, patuloy na gumagawa ng likido ang inyong katawan sa loob ng maliit na glandulang ito. At kung walang regular na paglabas ang mga likidong iyon, ay maaring kumapal manatili at magdulot ng presyon sa loob ng prostate. Para sa maraming nakatatandang lalaki, ang presyon na yon ay nagiging kakulangan sa ginhawa, pagkaapurang umihi o isang mapurol na pananakit sa singit na hindi nila lubos maipaliwanag. Ang ilan ay tinatawag itong kabigatan, habang ang iba ay inilalarawan ito na parang isang lobo na hindi kailanman tuluyang lumiliit. Ngunit kapag naramdaman mo na ito, alam mong hindi ito normal. Ito ang dahilan kung bakit madalas kong sinasabi sa aking mga pasyente, ang pagwawalang bahala sa natural na ritmo ng iyong katawan ay may kapalit, at ang halagang ito ay nagiging pinakamalinaw sa mga lalaking matagal na hindi nag-e-ejaculate, lalo na habang sila ay tumatanda. Ngayon, narito ang magandang balita, ang ganitong uri ng paninikip ay hindi permanente. Sa katunayan, ito ay maiiwasan.
At isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ito ay isa rin sa pinakasimple, ang regular na masturbasyon. Kapag kayo ay nagmamasturbate at nag-e-ejaculate, hindi lang kayo naglalabas ng tensyon, inilalabas ninyo ang naipong likido sa prostate na kung maiiwan ay dahan-dahang babara at pipiga sa mahalagang glandulang ito. Ito ay parang pagpapatakbo ng tubig sa iyong mga tubo upang manatili itong malinis at dumadaloy. At sa mga lalaking ginagawa ito ng regular, hindi obsesibo, kundi tuloy-tuloy, ang benepisyo ay halata. Sila ay gumaan ang pakiramdam, mas kaunti ang tensyon sa balakang, nagiging mas madali ang paghihi, at ang hindi maipaliwanag na presyon ay nagsisimulang mawala. At higit sa lahat, iniiwasan nila ang talamak na pag-iipon na maaaring humantong sa mga seryosong kondisyon ng prostate sa hinaharap. Kaya kung tinuruan kayong baliwalain ang bahaging ito ng inyong sarili, oras na para alisin ang hiya. Hindi kayo nagpapakasasa, kayo ay nagpoprotekta. Binibigyan ninyo ang inyong prostate ng kailangan nito upang manatiling malinaw at gumagana. Ngunit narito ang bahaging hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki. Dahil kung ang presyon na ito ay patuloy na nabubuo ng walang lunas, maaari itong humantong sa isang bagay na mas nakakabahala, isang mabagal at tuloy-tuloy na paglaki ng prostate na nagbabago sa lahat. Pag-usapan natin iyan sa susunod. five. Pagbaba ng panganib ng paglaki ng prostate. Isang banayad na depensa laban sa B P H. Habang tumatanda ang mga lalaki, marami ang tumatanggap sa ilang mga kakulangan sa ginhawa bilang bahagi lamang ng pagtanda, madalas na pagpunta sa banyo sa gabi, mas mahinang daloy ng ihi at iyong nakakainis na pakiramdam na hindi kailanman tuluyang nauubos ang laman ng iyong pantog. Ngunit sa likod ng mga sintomas na ito ay madalas na isang kondisyon na tinatawag na B P H benign prostatic hyperplasia o sa madaling salita, isang lumaking prostate. At hayaan ninyong sabihin ko, mula sa karanasan, hindi ito nangyayari sa isang iglap. Ito ay isang mabagal na proseso. Ang glandula ay hindi basta-basta lumalaki. Ito ay namamaga sa paglipas ng panahon, karaniwan mula sa panloob na pag-iipon ng likido at kawalan ng balanse sa hormone na hindi natutugunan. Ang nais kong mas maintindihan ng mas maraming lalaki ay ito: hindi ninyo kailangang maghintay hanggang sa kayo ay nagdurusa bago kumilos. Isa sa mga pinaka-epektibo at natural na paraan upang suportahan ang laki at paggana ng prostate bago ito maging isang problema ay sa pamamagitan ng regular na ejaculation.
At oo, kasama diyan ang masturbasyon. Sa bawat pag-ejaculate ninyo, inilalabas ninyo ang likido na idinisenyo upang gawin ang inyong prostate. Kapag ang likidong iyon ay hindi regular na inilalabas, ito ay naiipon. Iniinat nito ang tissue, lumilikha ng presyon. Sa paglipas ng mga buwan at taon, ang paulit-ulit na panloob na stress na ito ay nag-aambag sa dahan-dahan at tahimik na paglaki. Ngunit kapag pinili ninyong maglabas ng sinasadya at regular, binibigyan ninyo ng pahinga ang inyong prostate. Hinahayaan ninyo itong gawin ang trabaho nito at pagkatapos ay makabawi. Ang benepisyong ito ay lalong malakas sa mga lalaking nagsasagawa nito ng regular, hindi lamang sa mga paminsan-minsang gumagawa nito, kundi sa mga pumipili na pangalagaan ang kanilang kalusugan sa pribado at consistent na paraan. Sila ang mga lalaking madalas na umiiwas sa gamot, umiiwas sa operasyon, at nananatiling isang hakbang sa unahan ng mga problema bago pa man ito magsimula. At linawin ko, hindi ito tungkol sa pagbibigay lugod. Ito ay tungkol sa proactive na pangangalaga. Ito ay tungkol sa paggamit ng kung ano ang idinisenyo sa iyong katawan na gawin bilang isang kasangkapan upang protektahan ang mismong glandula na nagbibigay dito ng buhay. Kung naramdaman ninyo na nagbabago ang inyong mga gawi sa banyo o kung tahimik kayong nag-aalala tungkol sa paglaki ng prostate, ito ang inyong paanyaya na gumawa ng isang bagay na simple at epektibo dahil ang huling benepisyo ay maaring ang isa na walang sino man ang nag-uusapan, ngunit bawat lalaki ay lubos na nangangailangan. Hindi ito pisikal, hindi ito hormonal. Ito ay isang bagay na mas personal at mas makapangyarihan. Pag-usapan natin iyan. Here, pagbawi ng kumpiyansa at koneksyon. Ang emosyonal na kapangyarihan ng pangangalaga sa sarili. Mayroong isang bagay tungkol sa pagtanda na walang nagbabala sa iyo. Hindi lang ang mga pisikal na pagbabago, kundi ang mga tahimik na emosyonal na pagbabago, ang banayad na pagkawala ng kumpiyansa, ang kumukupas na koneksyon sa iyong sariling katawan, ang hindi masabing pakiramdam na ang isang bahagi ng iyong pagkalalaki ay nawawala. May mga pasyente akong umupo sa aking klinika sa Makati, mabibigat ang balikat, mahina ang boses, nagtatanong kung normal ba ang kanilang nararamdaman. Hindi nila gaanong namimiss ang intimacy, kundi ang pakiramdam na sila pa rin ang kanilang sarili. Ang hindi napagtatanto ng marami sa kanila ay ang pakiramdam na ito ang pakiramdam na walang koneksyon sa kanilang sigla ay hindi lamang emosyonal. Ito ay malalim na pisyolohikal.
At ang masturbasyon na madalas na itinuturing na walang halaga o kahiya-hiya ay maaring isa sa mga pinakamakapangyarihang paraan upang muling kumonekta sa iyong katawan, sa iyong ritmo, at sa iyong panloob na lakas. Kapag kayo ay regular na nagmamasturbate, hindi lang kayo naglalabas ng likido, nagpapadala kayo ng mensahe sa inyong katawan na nandito pa rin kayo, nakikibahagi pa rin, at konektado pa rin sa enerhiya na nagpapasigla sa buhay. Pinasisigla ninyo ang nervous system, naglalabas ng stress, lumilikha ng feel-good hormones, at pinapanatili ang kamalayan sa mga bahagi ng inyong katawan na madalas na napapabayaan sa pagtanda. Nakita ko ito ng paulit-ulit sa mga pasyente. Ang mga lalaking nakikibahagi sa ganitong uri ng consistent na pangangalaga sa sarili ay may ibang dating. Sila ay nagsasalita ng may higit na katiyakan, mas mahimbing ang tulog at muling kumukonekta, hindi lamang sa kanilang katawan, kundi pati na rin sa kanilang pagpapahalaga sa sarili. At sinusuportahan ito ng agham. Ang regular na paglabas ng sexual na enerhiya, kahit mag-isa, ay naiugnay sa nabawasang pagkabalisa, mas mahusay na regulasyon ng kalooban, mas matalas na kaisipan, at pinabuting self-image. Ang mga epekto ay lumalampas pa sa prostate. Naaabot nito kung paano ka mag-isip, kung ano ang iyong nararamdaman, at kung paano ka gumagalaw sa mundo. Ang benepisyong ito ay pinakamalakas sa mga lalaking tinatanggap ang masturbasyon hindi bilang isang bagay na itatago, kundi bilang isang bagay na pararangalan. Kapag ito ay naging isang natural at walang hiyang gawi, ang emosyonal na pagbabago ay totoo. Hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong glandula, ibinabalik mo ang iyong kumpiyansa, ang iyong kalmado, at ang iyong koneksyon sa pagiging ganap na buhay. At ngayong nauunawaan na ninyo ang anim na makapangyarihang paraan kung paano sinusuportahan ng simpleng gawaing ito ang inyong prostate. At higit pa, hayaan ninyo akong iwanan kayo ng isang huling mensahe. Dahil ang ibabahagi ko ay maaring magbago sa paraan ng pangangalaga ninyo sa inyong sarili sa natitirang bahagi ng inyong buhay. Magpatuloy tayo sa konklusyon. Konklusyon: isang tahimik na gawa. Isang makapangyarihang regalo. Kung umabot kayo hanggang dito, nais kong sabihin ang isang bagay mula sa puso, hindi bilang isang doktor, kundi bilang isang taong nakinig sa mga kwento ng daan-daang nakatatandang lalaki sa loob ng maraming taon. Alam ko kung gaano kadaling maramdaman na ang oras ay lumilipas na, ang iyong pinakamagagandang taon ay nasa likuran mo na, na ang mga bagay na dati mong kinagigiliwan ay hindi na nabibilang sa iyong buhay.
Ngunit hindi iyon ang katotohanan. Hindi man lang malapit. Ang pinag-usapan natin ngayon ay hindi lamang tungkol sa agham o mga glandula o tumatandang katawan. Ito ay tungkol sa pagbawi ng isang bagay na sa inyo. At ang katotohanan ay ang masturbasyon, ang simpleng natural at lubos na makataong gawaing ito ay nagtataglay ng higit na kapangyarihan kaysa sa inaakala ng karamihan sa mga lalaki, lalo na para sa mga handang yakapin ito ng regular, may intensyon at walang hiya. Nakita natin kung paano nito pinapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa prostate na nagpapakain sa mga tissue ng oxygen at buhay. Ginalugad natin kung paano nito nililinis ang pamamaga bago pa ito magkaroon ng pagkakataong mag-ugat. Natuklasan natin ang kahangahangang kakayahan nitong ibalik ang balanse ng iyong mga hormone na pinapakalma ang stress na sumisira sa iyong katawan mula sa loob. Pinag-usapan natin ang pag-flush ng paninikip, pag-alis ng hindi dapat naroroon at pagpapanatiling magaan at gumagana ng prostate. Tinugunan natin ang proteksyon nitong epekto laban sa paglaki na nagliligtas sa iyo mula sa kakulangan sa ginhawa na tahimik na tinitiis ng marami. At kinilala natin ang emosyonal na pagpapanibago na inaalok nito ang tahimik na kumpiyansa, ang pakiramdam ng sarili, ang dignidad ng pagiging konektado sa iyong katawan kahit na lumipas ang mga taon. Ang mga benepisyong ito ay hindi maliit, hindi sila teoretikal. Sila ay totoo na susukat at para sa maraming lalaki, nagbabago ng buhay. Ngunit mangyayari lamang ito kung hahayaan ninyo, kung papayagan ninyo ang inyong sarili na tratuhin ang bahaging ito ng inyong kalusugan ng may parehong respeto at pangangalaga na ibibigay ninyo sa inyong puso, isip o dieta. Kaya narito ang aking huling payo sa inyo, huwag hayaang nakawin ng hiya o katahimikan ang iyong lakas. Huwag maghintay hanggang may mangyaring mali bago simulan ang pag-aalaga sa kung ano ang pinakamahalaga. Ang iyong katawan ay may kakayahan pa, tumutugon pa, at sa iyo pa rin upang arugain. Hindi mo kailangan ng pahintulot. Kailangan mo lang tandaan ang mahalagang aral. Ang pangangalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ang pundasyon ng isang mahaba at masiglang buhay. Ang katawan mo ay iyong kasama habang buhay at nauunawaan nito ang wika ng pangangalaga, hindi ng kapabayaan.
Ang pinakamakapangyarihang mga pagbabago ay madalas na nagsisimula sa pinakatahimik na sandali, mga sandali kung saan pinipili mong parangalan ang iyong katawan sa halip na ikahiya ito. Karapatan mong maramdaman na ikaw ay buhay. Karapatan mong protektahan ang iyong kalusugan. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, ipaalam ninyo sa akin sa pamamagitan ng pag-type ng isa sa mga komento. At huwag kalimutang mag-subscribe para hindi ninyo mapalampas ang isa pang tapat at makapangyarihang usapang pangkalusugan na ginawa para lamang sa mga lalaking tulad ninyo. Ibahagi niyo rin po ito sa mga kaibigan at kapamilya na sa tingin ninyo ay makikinabang sa kaalamang ito.